Ah, eh, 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 wala si Pokyong, wala si Pokyong at saka si Dada. <laughs> Kolomoton, Kolomoton. <laughs> Kolomoton. <laughs> At si Okyong. <laughs>
Welcome to Pampanga!
Ah, yan, Pampanga. Hindi nakita ni Pokyong.
Ah, Pokyo.
<laughs> Kapagparantay. <laughs> Swerte. Kolomoton. <laughs> Shout out. <laughs> Sa Shell ka na nagpapagas ngayon, kahit sa K K K ah.
Hindi, nakakita kasi ako ng maganda.
Ah, yun madahilan. <laughs> Welcome, City of Alaminos, home of hundred Islands. So far, nasa Sual, Pangasinan na kami. At pakyat pala ito dito. Shout out sa mga taga Sual, Pangasinan. Yo, sup mga padi? Kumusta ang mga buhay-buhay natin dyan? Kumusta yung mga anak ng mga kontraktor? <laughs> Alright, wala nang paligoy-ligoy mga padi. For today's video, magra-rides ako sa may uh, Bolinao, Pangasinan. Kasama ko itong mga katrabaho ko sa may uh, hospital na aking uh, pinagtatrabahuhan. Uh, actually, second time ko na sa pupuntahan namin, no. Eh, nung unang punta ko doon, eh, hindi pa ako nagbablog. Eh, ngayon, chance ko na mai-vlog ko yung lugar na yon. Maganda doon kasi. Ah, uh, basta malala, makikita nyo na lang sa video yung mga gagawin ko doon, ano. Alright? So, uh, ingat sa aming lahat at sana uh, maging ligtas yung aming gagawin ngayon na rides papuntang Bolinao, Pangasinan. Alright. Grabe oh. Maharunghong. Alright, balikan ko na lang kayo mga padi. Medyo madilim pa eh. Alright, pahinga muna kami rito mga padi. Pahangin si Sarge Barte. Okay na, Sarge?
Ha?
Okay na yung gulong mo?
Huwag na.
Ayos na. Ayan. Pahinga muna. Chillax, chillax. Malolos, Bulacan. So nasa Malolos, Bulacan kami mga padi.
Next stop over natin, anong sa, sa ano?
P C M C? <laughs> Bumalik. <laughs>
Di tayo dito.
Saan ba?
Lagpasan natin Arko ng Pampanga, tapos ano na, di ba? Lapit naman natin.
Nagkape-kape ba?
Kayo, basta sabi nyo lang kayo kung ano.
Oo. Sige.
Hindi tayo, hindi man tayo mamadali eh. Kahit ito lang, banda Pampanga na eh, paglagpas ng Arko.
Oo. Bandang Pampanga na, no? Kaya kung may bulaluhan doon, gotohan, mga ganon. Sige, sige.
Lagpas ng Arko.
Oo.
Harap na tayo doon.
Okay. Koloboton! <laughs> Shout out!
Handa kami bulini. Hindi kayo tama, bulini.
Wala si Pokyong!
Wala si Pokyong. Nasa Bataan.
Wala.
Ang destiny ni Pokyong. Kami naman bulini.
Ay, buli ni. Ito si Kulubot.
Shout out dyan.
Ah, nagpagas pala yung dalawa. Ganda nito. Click one sixty, oh. Ganda ng kulay, oh. Okyong! Okyong! Cindy House! <laughs> Ano, marami dong bangos, ha?
Oo.
Ah, kukumute ka pa uwi?
Oo.
<laughs>
Shout out, mga people.
Shout out! Uh... <laughs> Sarge! <laughs> Hello! <laughs> Alright, mga padi, ah, uh, alis na kami rito sa aming uh, pinaggasan. So, uh, diretso na kami. Malolos pa lang kami mga padi, ah. Bolinao ang ating uh, target ngayon. Ang ating rides, Bolinao rides. Alright? Balikan ko na lang uli kayo kasi madilim naman, wala naman tayo makita. Di ba? Tama ba o tama? Bahala kayo, sige. Arko ng Pampanga. Sa pagitan kami ng Pampanga at Bulacan. Yan, arko ng Pampanga. Kakape muna kami rito.
Pampanga na tayo!
Eh, <laughs> oh, Pampanga na pala to. <laughs> Pampanga na pala. <laughs> Okyong! Hala. <laughs> Kape-kape muna. Rains Eatery. Ayan. Ah, kape-kape muna ang group. Kape lang, kape. Ano meron? Ako din, isa niyan. Boss Okyong is in the house. Ah, <laughs> pogi. Gandang lalaki. Ay, pahinga rin ang makina. Ang masabugad tayo. <laughs>
Mga two hours late, no, no, no.
Kalahati. <laughs> Pampa Pampanga pa lang. <laughs>
Peng, peng.
Ah, eh, eh, eh. Wala si Pokyong. Wala si Pokyong at saka si Dada.
Bataan.
<laughs> Bata, Bataan ba 'yon?
Batani. Oo, nasa Batani sila.
May ride sila?
Kasama kita
Ah, okay. Ah, kaya pala umaayaw. May lakad pala.
Kape-kape muna, kape-kape. Kape-kape muna, kape-kape.
Sama si
Nya, nya, nya.
uh, meron na ako.
Wala pa eh.
Okay mga padi. Tapos na kami magkape dyan sa Rains Eatery. Dito sa pagitan ng arko ng Pampanga at saka ng Bulacan. Hindi ko na nakita tong arko ng Pampanga na to. Alright, sige. Nandun sila. At uh, mag-prepare na kami. Koloboton! Koloboton! <laughs> Koloboton! <laughs> At si Okyong. <laughs>
Welcome to Pampanga!
Ah, ayan, Pampanga. Hindi nakita ni Pokyong. <laughs>
Na, Pokyong, na, nasa badadi si Pokyong eh. Dito kami sa Pampanga. Punta kami ng Bulini.
Wala si Pokyong. Magbubulini kami. <laughs> Tara na! Diretsuhin mo na! Tirahin mo na! <laughs> Ay, mag-spirit. Kaya na, ako na una. Kulubot ka talaga. Ah. Ay, ito kapatid. Diretso na kami ha. Medyo mahaba-haba pa biyahe namin. Time check, mga alauna pasado. Umalis kami sa Quezon City eh, alas diyes pasado siguro. So may mga dalawang oras mahigit na kaming nagbabiyahe. Right, let's go! Mamaya na lang uli kasi madilim naman ang sanlibutan sa ngayon. Aksidente pa rito mga kapatid. Putik. Aksidente pa. Ingat, ingat, ingat po tayo, ingat. Nga, labot, labot. <laughs>
Uy, shout out dyan sa mga nagmotor dyan. Gamitin naman yung motor nyo. Pampanga.
Ah, patakbuhin nyo na.
Kalawangin.
<laughs>
Mamaya, kapitan lang talaba.
Ah, oo. <laughs> I-ride nyo na yan. <laughs>
Ngayon na yan sa museo.
Oo. Kuhain nyo i-rides. <laughs>
Tularan nyo si Apeng Peng. Baga lang malakas.
Ano daw? Papagas? Sige, papagas din ako. Alright.
Tuloy tayo. Ah, tapos lang namin kumain dyan sa isang mamihan. Sarap ng mami. Tapos may baon pa na adobo si Kulubot. <laughs> Kalibre ng adobo. Alright, pagas muna tayo. At baka tayo eh maubusan. Hindi naman masama. Nagpagas. Di ba, mga padi? Layo-layo pa tayo. Wala pa kami yata sa kalahati. Pampanga pa rin to eh. Unleaded. Puno. one hundred plus lang. Okay na yan, boss. Dalawang litro lang. Okay na yan. Dalawang litro lang. Lahati pa kasi. Kaya two liters lang ang mga ikarga. Thank you. <clears throat> Kapak pa lang tayo. <laughs> Swerte.
Ano ni Dora?
Maswerte yun.
May tae ka, Dora.
<laughs>
Dora, may tae ka.
Kapak pa lang tayo.
Kailan, bantot ni Dora, may tae. Una na kayo, Dona, may tae kayo.
<laughs>
Ang bantot nyo. Tawa-tawa pa, may tae na nga. <laughs> Sige, tagalan nyo pa, pisti kayo. Ay, ang sweet naman, kahit na may tae.
Okay. Okay, sino na? Okay. Biyahe na naman kami. Siguro may mga apat na oras pa. Or I don't know. Hindi ko alam. Wala akong Waze eh. Wala naman nag-waze. Meron lang kami talagang spearhead na alam ang papunta ron. Maya naman uli, mga pade. Alright, dito na kami mga pade sa may uh, Tarlac. Pagas muna kami rito sa may ano, K K K. Laki ng diferensya ng presyo ng ano, gas dito. Sa Maynila, ano yan, yung green nasa sixty plus. Dito, fifty plus lang oh. Laki ng diferensya. <laughs> Kulubot. <laughs> Eh, kulubot. <laughs> Kulubot!
Peng,
<laughs>
peng, peng.
Sa Shell ka lang nagpapagas ah.
Siyempre, maganda yung nagpapagas.
Ay po. <laughs>
Maganda na, mura pa. Kaya dito na tayo.
Ah, sampung, sampung piso may kitang diferensya.
Ha? Ano kwanto? K K K, kataas-taasan, kagalang-galang.
Ah, kaya pala. Sa Shell ka lang nagpapagas ngayon, kahit sa K K K ah.
Hindi, nakakita kasi ako ng maganda.
Ah, yun ba dahilan?
Oh.
Duties first.
Gas attendant pa lang ano mo eh. <laughs> Gas attendant ka ma'am, cashier?
Hindi po, secretary.
Oh, kita mo na.
Sexy na, tari pa.
Sekretary pa talaga.
Dalawa.
Mal- malakas ka pala rito eh.
Okon, mag-commute ka na.
<laughs> Gas attendant na, sekretary pa, saan ka pa?
Okon! Commute ka na, may angkas na ako.
<laughs> Matindi ka talaga, angkol.
Okon, may bus yata dyan.
<laughs> May, may angkas na siya. Commute ka na. <laughs> Matindi talaga to si Kulubot. Kaya to idol eh. Alright, tapos na kami magpagas dito. Tarlac, Tarlac to eh. Tarlac City. Meron pa siguro mga tatlo o apat na oras na biyahe puntang uh, Bolinao. Sana eh, bago magliwanag eh nasa Alaminos na kami para medyo maganda-ganda yung aming pacing. Right, biyahe na kami mga padi. Masyadong madilim dito, walang ilaw masyado. Mahina yung ilaw dito ng ano, poste. Yeah, maya naman mga padi. Madilim eh. Alam nyo mga padi, itong lugar na to, hindi ko to malilimutan. Kasi uh, may nangyari dito sa amin dati. Ito yung kahabaan ng kalsada ng mga tarim. Ayan. Kahabaan ng kalsada ng mga tarim. May nangyari sa amin dito eh. Pero hindi ko malilimutan. Ito mismo yun, lugar na yun. May nadisgrasya sa amin dito dati, sa lugar na to. Yun yung simbahan. Tapos may waiting shed dyan dati. Yun nga, may nadisgrasya dito sa amin dati. Buhay naman. Ito mismo yung lugar na to. Magliliwanag na, nasa mga tarim na kami mga padi. Ano?
Hey, what's up, madam people?
<laughs> Anniversary! <laughs> Happy anniversary! <laughs>
Arsari ng makartam.
Mga tarim! <laughs>
Anniversary nila
Uh,
Barte sa kasi kwan. Moment in time.
<laughs> Anniversary ni Sir Barte tsaka ni ano, Sir Moment, di nila malilimutan lugar na to. <laughs>
Nagsabi na hindi makaabot ng
Alin?
now yung motor? Basic na basic lang.
Eh, alin?
Buhay na buhay nga eh.
Sky drive.
Eh, Skydrive yan eh. Ano ka ba? Suzuki yan.
Walang kahirap-hirap oh.
Oh.
Wala, sasabog eh.
Bajaj nga eh. Panis eh. Oh. Tingnan mo yung Bajaj. <laughs>
Tara, wala naman pa ako.
Magandang panahon ah. Sama sa atin ah.
Kaya nga eh. Medyo nakisama panahon. Tara na! Naiwan na tayo. Ha? Alright, tuloy na kami mga padi. Lalang, nagkataon lang na dyan kami huminto sa pinangyarihan ng uh, naging uh, kar- masamang karanasan namin sa lugar na to. Siguro mga six years o seven years na yon, nakakaraan na yon. Hanggang ngayon, nasa YouTube pa yun eh. Naging viral yun, yung panahon na yon, noong uh, insidente na, aksidente namin dyan. Ah, search nyo lang, kung gusto nyo mapanood, search nyo lang yung uh, mga Tarim accident sa YouTube. Nandun pa yan hanggang ngayon. Alright, so let's go. Oh, yan lala lang, nagkataon lang na dyan kami napahinto. Naalala lang namin na dito nga pala yun, sa lugar na yun, nangyari yung hindi magandang karanasan dito sa lugar na yun. Pitong taon na ang nakakaraan. Alright, let's go! Alright mga padi, liwanag na. Siguro alas sais pasado na ito. So far, nasa Sual, Pangasinan na kami. Ilang oras na kami bumabiyahe. Meron ng ano, umalis kami doon sa Quezon City is alas diyes trenta, sabihin na natin. Walong oras na? O pitong oras na kaming bumabiyahe. Paakyat pala ito dito. Shoutout sa mga taga Sual, Pangasinan. Mabuhay kayo lahat. Makikiraan lang po si MotoCris at ang kanyang grupo sa inyong napakagandang bayan, ang Sual, Pangasinan. Alright, let's go. Grabe pala ang ano rito, oh. Tarik oh. Napakaangas. Ahon to tapos sigsag. Up. Up, nis. Sualito Restaurant. <laughs> Kulit din ah. Okay, let's go. Kaya mo yan, Mashi. Oh, nis. Nis. Ahon yun. Welcome to Kawayan, Sual. Kawayan, Sual. Ano yung Kawayan na yan? Barangay? Barangay siguro. I don't know. Wala nakalagay eh. Basta welcome. Kawayan, Sual. Oh, ayun na yun.
Mula Quezon City hanggang dito sa Sual, naka pangatlong gas na ako. Siguro nasa kulang-kulang four hundred o five hundred na ang napapagas ko. Ang una kasi is one hundred eighty. Sumunod one hundred ten. Ano na yon? two ninety. Tapos itong huli is one twenty. Magkano na? four hundred ten. Ah, ah, puno pa siya hanggang ngayon eh, oh. Kasi nga, kakapagas ko pa lang. Dito na ako nagpagas sa Sual eh. Pangatlong gas ko. Tagal-tagal din akong hindi nakakapag-rides ng ganito kalayo eh. Puro lang tayo Marilaque eh. Ngayon na uli ako nakakalayo ng ganito. Alright, sige. Mamaya naman mga pati. Alright. City of Alaminos. Welcome, City of Alaminos, home of Hundred Islands. Lahat ng nakikita nyo?
Oo, oh, hindi sa akin yan.
<laughs> Ganda nung pala yan. Ito, mabrown-brown na. Malapit na anihin, no?
Yan na yan, hindi sa'yo yan kanyo.
Ah, oh, lahat na nakikita nyo?
Masyadong magkuha dito.
Hindi yan kay Okyong. <laughs>
Sa gilid.
Uy, picture tube! Picture tube!
Dito, Infanta.
Picture tube lang kami, picture tube. Mm. <laughs>
Oh, pupit.
Tayo sa unahan.
Sige, tara. Okay, tapos na kami magpa-picture tube. Ito sa, ano ko, arko ng uh, City of Alaminos. Ngayon ko lang nalaman na ang Alaminos pala ay ang uh, tirahan ng uh, Hundred Islands. Siguro, siguro dito makikita yung Hundred Islands. Yun ang ibig sabihin nun. Alam niyo naman, yung Hundred Islands, sikat na destination yan dito sa Pangasinan, at yan ay nasa Alaminos. Kulubot!
Abot, bot, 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 pem, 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 pem. Wala ito, tara na.
<laughs> <laughs> Ilang oras na lang? <laughs> Kaninang madilim pa yan yung malapit din nga. Ngayon maliwanag na, malapit pa rin.
Kanina pa yung malapit na yan.
Ah, budol din itong mga to eh. Kaya sabi nila isang oras. Naubos na yung isang pultang ko, isang oras pa rin. Budol talaga to eh. Hahanap kami ng makakainan mga padi. Kaya kahit kape-kape man lang, pwede na yon. Welcome you to Alaminos. Woo! Grabe. Ang ganda ng kalsada. Rekta. Alright. Oh, inabot ang dalawang kulubot. <laughs> Kanan. Kanan kami. Kasi pupunta kami ng Bolinao. Kaliwa uli. Kaliwa. Bisado ni Kulubot ah. Kompleto, kompleto. Okay. Kompleto naman ang tropa. Kaya diretso na. Up, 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 up. Up, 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 up. Woohoo! Buling kita, Kulubot! Kulubot ka! Ang tuli ni Kulubot, oh. Nandiyan na ako, Kulubot! Nandiyan na si Mashe! Tulin talaga. Basta Kulubot, matulin. <laughs> Hindi inabot. Nagbarabangking na si Kulubot. Kaliwa daw, kaliwa. Sabi ng tour guide na si Okyong. Dali, wala pa sila. Wala pa sila. Ayan. Yan na, tara.
Okay, let's go. Para sigsag na naman dito. Sigsag na paahon, oh. Okay, kulubot. Bangking kulubot. Okay. Alright. Yan yung tulay nila na ano, mamaya makikita ko yan. Ganun pa rin dito. Okay. Hello po. Okay, touchdown na kami. Hanap na lang kami ng pagparadahan ito. Nung unang punta ko dito, ganito rin ang sitwasyon dito eh. Ang kalsada na to hanggang ngayon, hindi pa rin pala to nasisemento. After seven years, ganito pa rin. Putik. Yeah. Hoop, hoop. Ah, may tulay na rito. Parang wala to dati ah. Ito, wala, parang wala to dati. Yun oh, ang ganda ng tulay nila oh. Yun oh, ang ganda ng tulay nila oh. Uh, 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 uh. Ito rin maganda rin, kahoy. Uh, uh, uh. Ay, baka madulas tayo. Kahoy ito eh. Ah! <laughs> Putik na yan. <laughs> Bolinao! Touchdown! Touchdown na sa Bolinao. Ah! Champion. Eh, semi ano si Mashi eh. Semi A D B to eh. Palitan mo na ng gulong na pang A D B to, A D B na to. <laughs> Dati parang mula doon sa ano, nilakad lang namin. Kaso madilim pa yung dati. Gabi kami dumating dito eh. Mula roon sa pinasukan namin, nilakad lang namin yun. Tapos iniwan namin yung motor doon din sa tulay na yun, nakahoy banda. Eh ngayon, pwede na kasi gawa na yung tulay na kahoy na yun. Okay, touchdown. <laughs> Nakarating din ulit kita! Ukyong! <laughs> Touchdown! <laughs> Woo!
Tawag ko lang yan kasi
For the second time around, nakarating uli tayo rito. Dati wala pa yung tulay na kahoy na yun eh.
dati wala tulay, di ba?
Oh, nilakad, nilakad natin to. Dulas-dulas pa nga tayo natin dati dito eh.
Eh, nung nineteen nineties pa yun.
Kaya nga kasi ano, madilim yun eh.
Balik mo sunod, simentado na.
Yan, uh, papasemento niya.
Vlog mo, i-vlog mo.
Papasemento niya.
Oo, oh, pero Trida niya muna yung kwintas niya.
Uh, uh, yan. <laughs> Ah, syempre.
Nang
<laughs> Ulit. Next year naman. <laughs> Yeah. <laughs> Dati, iba yung kasama ni Web nung pumunta kami rito. Di ba no, Web? Hoy! Iba yung kasama mo dati na.
Oo, oo.
Oh, iba yun eh.
Iba naman ngayon.
Oh, ngayon, iba naman.
Para hindi ka
Matindi talaga. <laughs> Nurse dati yun eh.
Wag ako, uy.
Di ba nurse yun?
Oo.
<laughs>
Narsisay.
Nurse Isay.
Doktor Kwak Kwak. Doktor Kwak Kwak.
Ay, nako. Sarap. Ukong lang malakas.